Good morning, mga master, welcome na po sa atong adventure. Karon, mga master, kay manuho na po ta diri kauban nato si Engine, no. Manguha na ta diri panud-an, mga master, kay medyo nihit man ang pagkuha sa isda. So ari ta diri sa baybayon, mangita na pud ta og mga bisag unsa lang nga pwede natong kan-on. Dinhi, mga master, nakakita mi og manla. So nasaag siguro siya kay wala man sa kalapukan or nangita ni siya kabalayan, mga master. Dinhi, mga master, kay mudata og kasag kay lami kini siya sangagon, suka lang iluto ani, mga master, daog na. Pwede nang isuwa nya dagko rong kasag, mga master, kay ting habagat man. So dinhi, mga master, nag ngita ta diri bisag unsa lang nga pwede natong dad-on dira, nakakita na pud tag kasag. So bidhan siya, mga master, pero goods na. Di ta mabalaka kung bidhan ang mga inani, mga master, kay daghan man kaayo sila. Nya diri akong gipunit kung pwede ba ni siya nga bat. So makilaw ni siya, mga master, pero kaso lang gahi. So kung siyang gibuhian akong gibalik. Dinhi kita kog pasayan, akong gitirahan din, mga master. Kay tamis kinig sabaw ning mga inani nga pasayan nga kuha sa sinul-an. Another kasag na sa diri, mga master. So kasag nga katungganon atong nakuha diri, mga master, no. Tambok kani siya inani nga klase nga kasag nya tamis kini unod. Nya dito sa NG sa unahan kay mao atong kauban, no. Kay wa po kuno sila sud-an, so nagkasabot mi nga manuho na pud mig balik. Dinhi diay nagsandig nga kasag nga green, mga master. So dagko ni siya nga kasaga mo dagko ning inani klasiha. So di lang ta kumpiyansa punit kay perting sakita mamaak kani, mga master. Kusgan gani siya nga klase nga kasag. Dinhi na naglublob, mga master, no. So wala to pa pasa atong gitirahan kay basin niya og makakitag buho, dili na gyud nato makuha. So inani sad niya ang behavior sa kasag, mga master. Mangitag kalubluban. So di na. Good sa mga master, mga Nagpakita na ng mga pagatpaton mga master, so ato ning dalhon kay dugang-dugang ni siya sa tamis sa sabaw. So dira mga pagatpaton ang tawag sa mga ni mga master, no. So mura ni siya danggit sad, no. Lami ni siya isagol sa tinuwa or paksiw. Another kasag na sa datong nakita diri mga master. Kung nakabantay mo mga master nga ang bunbon daghag agi sa bawod kay bag-o rang nilinaw sa diri mga master. So mo ni tinggawa sa mga kasag basta mulinaw na gikan sa bawod mga master. So dira dagko na ni mga kasaga. So nindot na kani siya sangagon sa suka. Lami na kani siya mga master, kagumgum na kani siya kan-on ang mga kuramoy ani ko sa ingon ani. So dira sunod-sunod ang mga kasag mga master nga nagpakita. Nakakita na sa pagatpaton mga master. So ato gyud ni siyang lad-on kay dugang-dugang ning lasa sa atoang sinabawan unya mga master. Di po ni magpaulhi ni mga pasayan mga master, no, magpakita po ni sila basta ina ni nga panahon. So dira dagko kay ni mga pasayan, tamis kay ni siya mga master. So nga rito sa unahan kay diri sa medyo may samo. So na ako'y nakita diri mga master akong gipana. Kasag ni siya mga master, nakabantay sa tuwa padung tago may gani atong naabtan. So mao po ni siya kasag sa loud nga may ladlaw dapita mga master kanang sa batuhan. Di siya pala tong uban nga kasag nga manggawas na siya sa buho permente. So pasayan diri mga master. Kuha basta ingon ani. Kay imo tong hakpon mga master, dali ra kay sila makaikyas. Good size na kay nga pasayan mga master, no. So lami kay ni sabaw na to niya ang tinuwa na to niya kay klase-klase nga seafood sa nga atong nakuha. So dinhi kakita na pud tag usa mga master. Kasag gihapon. So dagko ng mga kasaga mga master.
Di pasayan nga naglublob mga master. Atong tirahan kay og ato ning hakpon maluya tag dagop-dagop kay magsige man dayat-dayat. Ang kato ning mga kasag mga master, lainon to natong luto no kay di nato isagol sa sinabawan. Ato to siyang sangagon sa suka. So dinhi mga master naay dakong pansat. So akong gi sureball. Ulohon nato para dili na makabuhi. So dira mga master, good size na kay siya nga pansat. Pero mudagko pa gyud sila mga master, pero kani nga size good sa ni para sa ato. Dira nakapana na pud ta og pagatpaton mga master. So ato siyang isagol na pud sa pinaksiwan unya. Dagko na kay mga pasayan diri mga master, basta inanong buwan na no. Season ni nila, magpakuha gid sila. Another pasayan na pud mga master. So dira bisag lubog-lubog, klaro pa man. Ato gyud silang tirahan, di nato palampason kay makalayat ni sila. Mawa na sila mga master, labi lang adto matunong sa lubog. Dinhi master nakakita ta og bantol atong gitirahan kay lami kay sila isagol sa paksiw kay bantok kay si kunob mga master. Unya nindot sad sila kan-on. Diyan siya nagpahipi nga kasag ato na pong gitirahan mga master, usa ra bay pa. Kato nga kasag mga master mo to siya gitawag sa mga katungganon nga kasag. Managko gyud siya mga master no. Another pasayan na pud mga master. Dinhi mga master nakakita na pud og kasag niya atong gitirahan. So dako na kayo mga kasag karong mga buwan mga master no, kay kang habagat man. Nya dinhi nakakita mig pidla na sad master. So amo ning tryan kung makuha ba ni namo.
Akong gipakutkot ni NG, mga master, kay medyo gamay-gamay man siya kamot kay makakuot-kuot siya sa mga kaning sa buho sa kuan, mga master, no, sa man kaning tama. So dili kay siya kaning dako pero good size na para sa atoang sagol sa tinuwa niya, mga master. So mao ni siya, mga master. Dinhi, mga master, kay kita tag palad. So ato ning gida, mga master, kay unya makapaksiw man sad ta sagol sa mga kasab. Lami kato siya isagol, mga master, no. Nya diri nakapana sa dagpagat naton. Dinhi, mga master, another bantol na sad natong nakitaan. So dili ta na palampason, no, kay lami man sad na siya isagol sa paksiw. Nya dira pa mga pagatpaton nga nagpakita, mga master. Ato na po ning sustansyahan. Bat mo nang di ang tawag sa amo ani, mga master. So lami ni siya sa kinilaw, no. Nya pwede po siya isagol sa tinuwa ninyo nga sinul-an. Nya dinhi nakakita tag pasayan dira, mga master, nara sa daplin. Nakaigo tag samok diri, mga master, ug nakakita po tag bat, no.
Kaya barkansihan eh. Tumay favorite food. Tao. Amo lagi ni. Amo lagi ni.
Kini nga bat, mga master, kami dili kami mo kilaw ni or pa mi katry ani, mga master, pero kita ko sa uban natong mga vlogger nga mokilaw sila ato. So dira kita tag ginason nagtaparay, mga master, bantok kani siya unod.
Pagkadako sa pasahe natong nakit-an diri mga master, no. So wa na ta ni palampasan mga master, ato na sikopon kay basig makalayo ug makabuhi pa. Nakaagi na sa tagpidla diri mga master, so atong gitirahan niya, atong gipakuha ni NG. Kay siya man ni ang tigkuha mga master, kay maayo kani mo kutkot, no. Og dinhi na lang kutob ang atong mubo nga adventure mga master. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw o pagsubaybay sa atong channel. Hinaot ko naa mo sa maayong kabutang. God bless sa atong tanan mga master.